Fish on. <laughs> Dali. Bang. <laughs> Fish on. Malaki-laki to. Kasi sumabit oh. Fish on na naman. <laughs> Wala tayo sa dagat ngayon. Pero plano pa rin natin pumunta ng dagat. Napadaan lang tayo dito sa ilog or sa sapa. Try natin mandalag. Kasama natin Sir Chris oh. Ayun oh. <laughs> Yan yung gamit nating setup. Yung pang ano natin, micro jigging na rod. Abu Garcia Vengeance. Abu Garcia Vengeance. Pinartner natin 2000 series na reel. Pioneer. Pioneer Evo. Is pulled with PE1 na Jabrick. Lalo yan pag sa dagat. Yun oh. Ay, hindi nakagat. Hindi nakagat, tinalon din. So ayan mga master, real quick. Galing tayong freshwater kanina. Try muna natin dito sa ano, sa dagat, sa salt water. Kung may madadali ba tayo dito. Pero grabe kalakas talaga ng alon mga master. Yung hangin wala, kalma. Hindi masyado malakas yung hangin. Kasi dito sa likod natin galing, sa kabila galing. Pero yung alon, mamaw. Grabe kalalaking alon. Cast tayo. First cast.
Yung mga locals dito mga master, nanginginas na lang. Kasi wala talaga makapaglaot. Grabe, puti-puti talaga. <laughs> Ay, puti-puti talaga ang alon. Hirap makaporma pag ganito. Ayan mga master. Naiwasan na natin yung medyo malalakas. Dito tayo sa medyo kalma lang niya na side. Hanggang dun yan. Try lang natin. Baka sakaling makadali. Try lang ng try. Uy, fish on pa nga mga master ala. Nakawala. <laughs> Nakawala. Tiki. Yun oh, fish on oh. <laughs> Lapu-lapu. Cute. Ayan mga master, oh, lapu-lapu. Fish on na naman. Ah, saging-saging. Yan mga master, oh. Wala natin. Bye-bye. Try daw natin hagisan. Baka may na-stuck dyan na kanuping. Yun oh, fish on oh. <laughs> Ang babaw lang pero tiki. Oh, relax ka lang. Bahala ka kung maalis ka. Kung hindi, di bahala ka din.
Sabi ko, relax ka lang para hindi ka masaktan. O yan, pakawalan natin mga master. Si Mr. Tiki, ayun siya. Dagat to fresh water real quick. Real quick. Mag-ano tayo dito, maghanap tayo ng mahagisan natin pandalag. Sana meron. Makikipasok po kami. Sana hindi tayo ano rito, mapagalitan na pinasok natin tong ano area na to. Bagong linis pa naman. Oops. Ayun po, masikip.
Uy, sikip.
Ito may daan dito. Try.
Ingat daanan mo.
May daan dito, master, pero hindi ko alam kung may mapipwestuhan tayo dito. Yan oh. Testing. Oh. Testing kung
Putek.
putik. Baka tayo lumubog sa kumunoy. Yan po, lakad tayo dito. Bagay may nag-uumang ng mga pandalag din. <laughs>
Pwede yung gunting mo.
Saan saan kayo maabot ha? Bigla makaapak ng ano. <laughs> Testing.
Try mo daw.
Hagis tayo mga master.
Hindi. Pag may sumibad, alam na.
<clears throat> Yan mga master, try natin dito.
Medyo madamo lang. Gagi, malalaglag na pala. Yan. Testing natin dito. Subukan natin ang popper. Kung may kakana. Lipat, master. Walang nakagat dito. Walang nagpaparamdam. Lo. Gaya kalinaw.
Yung sarap sa
Baka maay. Alag dito eh. Ay! Eh! <laughs> Hindi niya na isubo. Try natin mga master tong ano. Try natin tong ito. Hindi niya na ano, hindi siya na hook set. Sayang, sana kumagat pa siya. Ay, sayang, hindi na naman niya nakagat.
Dalawang beses na. Try ko dun sa kabila. Talunan yung mga dalag mga master. Oh. Fish on. Ay, sayang, nakawala. Nakawala mga master. Nakabitaw. Kakahagis pa lang eh. Ah. Maliliit. Fish on. Ay, sayang. Panay ang strike. Grabe. Sunod-sunod ang strike kada hagis doon mga master. Hindi nila madali. Yan oh. Maliliit lang siguro. Kaya hindi nila madali. Yung doon kanina no, may strike sa ano, kabila ang malaki. Oops. Ay, hindi talaga sila madali ay. Mababaw kasi dito kaya yung mga dalag medyo ano lang din. Mga maliliit lang. Tingnan nyo. <laughs> Hindi nila makagat yung hook natin.
Fish on. Eh, nakawala na naman. <laughs> Hindi talaga sila tamaan ng maganda. You know? Kaya pala hindi sila tamaan dun sa frog lure. Medyo maliliit sila. May bakod na kasi dyan, oh. Kung wala sanang bakod dyan, pwedeng hagisan yung sa loob. Dali. Ace! <laughs> Dinidelay ko na nga mga master yung retrieve. Kasi para, ano, para sungal-ngalin niya talaga. Aroy. Yun lang. Sumiksik pa dun sa net naman. Ayan oh. Languyan sila oh. Ah, grabe kadami pala. Kaya pala kadami. Yun, malalim pala dito sa area na to. Kaya pala. Dito sila umi-strike. May turong. May turong mga master. Ang birang patis. Alis tayo dun. Baka tayo makagat.
Dali. <laughs> Ayan mga master, ang liliit lang pala nila yan oh. Kaya pala mga cute. Mga cute size. Ayan mga master. Mga ano to, mga native. Pala natin siya. Nakailan na eh, tatlo na akong, ay, hindi, pang-apat na yun na umistrike sa atin. Hindi talaga nila basta-basta makagat yung hook natin eh. Yan na naman sila. Yun oh. Dali. Bang. <laughs> Ay, <laughs> ano nga sir? Yan siya oh. Mga nag-ano lang to eh. Nag ahon lang nung maulan. So tutuyuan sila dito pag tag-init na. Fish on na. Uy! Muntik na naman. <laughs> Muntik ako dun ah. Fish on. Malaki-laki to. Dami! <laughs> Oh! Malaki-laki to mga master yan oh. Maliliit lang master. Ito ang pinakamalaki. Ang daming may strike dito. Kahit tinamaan na sila, may strike pa rin. Pangalawa na itong nailan ko. Yung isa pinakawalan ko kanina. Ito, pinakawalan ko na to kanina. <laughs> Kumagat ulit.
May pang ano na.
<laughs> May pang content na.
Galing na ako dun kanina, naglakad ako kasi sumabit. Oh, fish on na naman.
Ang laki.
Ay, nakawala na naman. Ganun nga sila. Tignan mo, i-strike ulit yan.
Lagi, ang laki.
<laughs> Fish on na naman. <laughs> Ah, fish on na naman mga master oh. Ayan oh. Ah, sayang hindi na set. <laughs> Fish on. <laughs> Harvest dalag. <laughs> Yan mga master oh. Wala sa dagat ah. <laughs> Ayan po. May popper pa ako dito, master. May popper pa ako.
Kailan, master? Nag-aaral lang ko rin kasi mag-fake chat.
Ah, practice practice cast lang. Sabagay practice sa ano no, sa masisikip. Pakawalan ko yung mga maliliit mamaya mga master. Piliin lang natin yung mga malalaki. Yang dalag matagal naman ang buhay niyan dyan sa ano, sa tuyo. Dali na naman yung malaki. <laughs> Harvest. Takedo popper. From Raiden Tackle Store mga master yung popper natin. Yan oh. Harvest.
Ay, lima na pala. Yan oh. Ay, sayang.
Ay, yan na yung malaki.
Nakawala na naman. Pangatlo na sana yung malaki. Diyan kasi yung malalim na area niya. Malalim kasi yung area na yan.
Yung mababaw.
Ah?
Mababaw dito.
Mababaw dyan. Hindi dito ano, mga ganyan din kalalim sa ano na yan. Sa area na yan sa tinutungtungan mo. Hindi siya ganto sa ano rito malapit ka.
So ayan mga master.
Nakalimang piraso tayo. Ang daming ano, na-unhook. May mga malalaking na-unhook. May dalawa akong na-unhook na malalaki. Yan. Pero goods na. Laro lang naman mga master. Papakawalan din natin yan sila. Ayan o. Limang piraso. Alright. So hindi man tayo pinalad sa ano, sa dagat, at least pinalad tayo dito sa lupa. Pakawalan natin sila. Yan. Water release. Yan, bye bye. Ayan o. Ayan. Bye bye.
Naghahanap talaga sila ng ano, no?
Hanap talaga sila ng tubig. Yan mga master. Wala natin. Bye bye. Nagsisiksik sila dito sa mga ano mga master. Sa mga dahon-dahon. Yan sila nakatawag kanina. Nung nakuha natin sila. Yun. Yun lang ang ating trip ngayon. Dalag hunt na pakakawalan din natin sila, di ba? <laughs> Alright. Kung may malaki sana yung mga gabraso, yun. Pwedeng ikip yun. Maliliit pa kasi. Ayan mga master, maraming salamat po sa inyong panonood yan. Kasama natin si Sir Chris na <laughs> na malakas din ng trip.
Practice lang ng bait cast.
Practice daw siya ng bait cast niya. Yung dalag din. Yan, meron din dito. Malawak pa yan yun. Malamang malalaki yung ano yan dyan. Malalaki ang dalag dito mga master yan. Ni-strikean tayo dito dalawang beses eh. Yan.
Yan, sa mga taga Puerto Princesa, alam nyo na kung nasaan sila. Ayan o. Pero hindi ko na sabihin ang lugar, basta hanapin nyo na lang. Hanggang doon pa yan. Puro puno ng bangkal kasi mga master. So yun, maraming salamat po sa inyong panonood. This is Prince Pudidi Fishing. Fish on. God bless.